You say, take me on a treasure hunt. I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me.
Saan pala power bank? Hindi sa akin. Lawak dito, no? Yun, daming gulong, oh. Dati hindi ako mahilig sa mga ganyan, kuya, eh. Yan, yung mga yan. Hindi ako mahilig dati dyan. Sarap, oh.
Mo muna kung magkano. Mas gusto ko yung gantong size lang. Ayoko ng soft.
Nacho. Tingnan natin kung magkano yung microwave. Check mo nga.
Wala.
Ay. Dapat may price yan. Walang price. Nawala. Nasaan sila? Ang lawak pa naman dito. Si kuya naman ang nawala. Nawala.
Ayan ka. Ah?
Rico.
Naghanap siya ng tinapay.
Ano ba? Tayo ba ang nawawala o sila? Ayun.
Buldak. Buldak. Thank you.
Kuya, pag magluluto tayo ng Lucky Me, ka dali. Maramihan. Maramihan. Pag magluluto tayo ng Lucky Me. Ayun o, nakikita mo yun.
Ha? Ah, yung grilling.
<laughs>
Ayan ang maganda. So tayo sa
Ayun o, laki yun. Grilling.
Really?
Oo. Open mo. Yan. Mag-iihaw tayo dyan.
Pang, ano?
<laughs>
Ba't hindi ka nagtitingin sa Pure Gold? Hindi ko sure kung meron. Wala sa Pure Gold dito.
Yung mga to.
May nakita ko dala nung ano.
Lambot. Magkano ganito? 699? 699 lang, kuya. Ano yan? Dati may ganito ka, kuya, oh. Nung baby ka pa. Pero sa'yo, hindi na sa'yo match sa'yo yan. Hindi na mag-fit sa'yo yan. Kuya, bola, oh.
Ano to, volleyball at soccer?
Oo.
Magkano ba isang dalawa?
699.
Di, 8, 9, 9.
Ayan oh.
Di, sa baba yun.
Ah, sa baba. Oo, oo nga, 899 nga.
Basketball yun.
Almost 900. <laughs> Ah. Ano yan? Bakit? Ano yan, kuya? Ha? Asa yung bag mo?
Eh, yung pala yung di totoo. Si Macho bumili ng ano to?
Ano ba yan?
Pops. Corner Pops. May cheese balls dito eh.
Oh, bili tayo ng inflatable. Matibay kaya to?
Pinabili ko din to.
Ano yan? Wow! Sarap niyan ah.
Chocolate ko nung doon sa Gold Points.
Ayaw mo ng dark chocolate?
Ah, yun yung ayaw ko talaga. Tapos bulldog yung ayaw mo talaga matikman ulit.
Oo.
Yung
Ah, saan na si mami mo?
nakahang sobra.
Wala, tayo na eh. Tagal ni mami mo ah. Saan siya nagpunta oh? Ayan oh kuya oh. Sa'yo to?
Apa, ay yung hindi yan sa akin po.
I woke up in the middle of the night. Na, na, na. And I wondered how you're always right. It gets me.
Anong tira mo kuya? Anong minob mo? Wala pa?
Wala pa. Ano, bon po.
Bon? So ako na.
Papa.
Ouch! Aray ko! <laughs>
Ba't ganun? Tignan mo, ulit. Go.
Aray ko! Aray ko! Galing ni Kuya. Ah, sila naman dalawa. May substitute.
Check.
Oh, checkmate.
Hindi, check ka. Macho, check ka.
Uy, check ka nga.
Bawal.
Masasacrifice ulit.
Siya.
Ay, naku.
Patay.
Aray ko!
Malapit ka na matapos.
Tapos.
Yun na, tinutukan na oh. Hindi na alam kung anong gagawin. <laughs> Wala. Talo siya?
Apa.
Talo ka, Macho?
Talo siya.
Ba't paano siya na-checkmate?
Instead na i-protect niya yung king gamit ng queen, linagay niya pa dito para patay yung pawn. Eh, checkmate in one na.
Ah. So, na-checkmate pala si Macho.
Si Kuya kasi!
Eh kasi ba't mo naman gagalawin mo yung
Gusto mo picture na? Eh, Jollibee. <laughs>
I'm driving, you're smiling, just really doing nothing. That's the thing I like about you. On the highway, it's our way. Room 66 and we keep on driving. We just do what we wanna do. Yeah, no, nothing's complicated with you. Hey, we're playing songs on the radio. Sing along to the words that we don't know. Highways brings out all the wild ones. Let's just run away. Yeah, I could drive the whole night long. Being with you is like being on the rodeo. Highways brings out all the wild ones. I got a little crush on you.
You say that I'm crazy. It's just the way that I get every time that I am with you. Your laughter takes me to heaven. I just wanna make you repeat it and repeat it again. Yeah, you make the sky so blue. No, nothing's complicated with you. Hey, we're playing songs on the radio. Sing along to the words that we don't know how. Brings out the wild ones. Let's just run.